Hi guys, samahan niyo ako magkano ng tanggalin tong makeup ko kasi ayoko na.
Okay, so and the reason why we call it normal force is, diba? Acting
Tapos na akong mag-video.
Okay, so again, normal force yung box okay?
Ay nag-video, mag-picture picture na ako.
Sabi sa part one ng okay, okay? Tapos, kailangan natin to keep the box from mass F from sliding.
Yan.
Kasi kung hahayaan mo, syempre mag-slide yung box mo, eh, ayaw mo mag-slide.
Kasi magpapahinga na ako.
Tinutulak mo daw siya by a horizontal force F.
Ayun o, nag-makeup talaga ako.
So obviously, yung horizontal force F, so hindi matulak mo siya by a horizontal force F.
Ayun o. Oh, ayan.
Tapos, assuming class na walang friction na present, yung negligible yung friction, so pwede natin ilagay no, na sa surface na to, zero talaga yung friction.
Hmm. Pero ano, gusto ko naman rin kasi hindi na rin ako na nakaka-makeup eh.
Which is okay yun guys, kasi pag sinabing frictionless yung surface, then that's one less force that you have to put, diba?
Yan.
So, okay yun, no? Uh, mabawasan tayo ng isang force, mas madali bumili. Okay? So, ano daw class yung minimum force F yung kailangan ng F? So, actually, yung F na yung free body diagram. So, ito na yung F A B diagram. Okay? Now, yun, ano sinabi ko sa inyo kanina?
Yan. Nag-makeup ako, be.
Sa surface na to, zero talaga yung
Mm.
friction. And weight is a force that is always acting vertically up.
Mm.
Okay?
Mm. Mm.
Tapos, ito yung hindi na kailangan sabihin sa problem. So, automatic meron tayong, oops, sorry. Okay, automatically meron tayong normal force, diba? So, basically, itong normal force na F, okay?
Na.
Yan yung force na climbing on the box. Okay, so yan yung force class na tinutulak ni F sa box.
Pagod na talaga ako.
Okay? And the reason why we call it normal force is acting siya normal class na perpendicular lang.
Dami. Ito pala.
Okay, so again, normal force yung, yung tawag sa sabi sa part one.
Mm. Mm. Nagpaalam naman ako kay mama. Pinapayagan niya ko palagi kapag magme-makeup ako, gano'n.
Tapos, if naalala niyo the box from mass F from sliding, kasi kung hahayaan mo, syempre mag-slide yung box mo, eh, ayaw mo na siya mag-slide. Tinutulak mo daw siya by a horizontal force F. So obviously, yung horizontal force F, ito yung by a horizontal force F.
Nawawala yung blush on ko talaga, guys.
Tapos, assuming class na walang friction na present, negligible yung friction, so pwede natin ilagay no, na sa surface na to, zero talaga yung friction. Which is okay yun guys, kasi pag sinabing frictionless yung surface, then that's one less force that you have to think about, diba? So, okay yun, no? Uh, mabawasan tayo ng isang force, mas madali bumili. Okay? So, ano daw class yung minimum force F yung kailangan ng user?
Guys.
So, actually, yung F na yung free body diagram.
Yan. Yan.
Okay? Now, yun, ano sinabi ko sa inyo kanina?
Tapos na ako. And ito, kukuha tayo ng isang tissue.
Before tayo pumunta sa actual gagamitin natin before we look at the actual practical solution, the most important step is something here kung meron tayong acceleration on.
Yan ako. Na, para, para hindi talaga siya, ano.
Di ba? Nag-accelerate yung box. Okay? And
So, yan, wait.
that is the force F.
So, yan guys, dahil tapos na ako, magsusuklay na ako.
Kasi we want to keep the box from sliding. Meron F is equals to M G F. So, yung sinabi sa problem, then obviously hindi pa siya nag-accelerate.
So, yan guys, ito ang suklay ko.
Diba? Kasi hindi nila di ba? Hindi talaga siya nagagalaw. Tinutulak lang yung box. So, dapat wala siyang acceleration.
Kasi nandun sa loob yung, ano ko eh, mga makeup ko dun.
So, problem sabi from my ano Okay? And naalala niyo ba, guys, na tinuro ko sa inyo part one is sinabi ko sa inyo, huwag niyo ilagay.
Kasi si mama lang talaga nagbigay sa akin ng mga makeup, guys.
Pag naalala niyo remember sabi ko sa inyo, it's much better to detail din natin yung x and y axis natin. Uh, rather than using the red ito as your uh, x and y axis, it's better to gamitin yung red. Kung naka-incline yung it is much better to detail mo yung Cartesian plane. Kasi natin ng perpendicular sa surface. Uh, remember class na sinabi ko yun sa inyo before. Naalala niyo, sinabi ko ba yun? Di ba na mas madali kung i-ano mo yun, instead na yung x and y axis natin, the equation. It's much easier to solve the problem.
Wait lang guys.
Di ba? So, automatic ito, so, paano siya perpendicular? The force is part of the y. So, ito yung reason, palitan natin ng x and y component. So, ito yung y component ni A, ito po yung x component ni A, Okay? If this angle is thirty degrees, then this angle must be thirty degrees also. Okay, so we know natin to sa part one ng physics thirty degrees. Right? Now, ngayon class, do the same thing kay F, di ba? So, itong F class, babalikan ko. Sir, babalikan ko siya ng itong x. So, ito yung x component niya along the x-axis, di ba?
So, yun guys.
Ito yung y component niya along the y-axis. And, tingnan guys ha, if that's thirty degrees, then this angle must be thirty degrees also. Kaya kung angle must be thirty degrees, papalitan mo.
Yun.
Okay?
So, magbaba mga mag-ano tayo.
So, class, ito ngayon, yung F angle. Kasi di ba, if you have two parallel lines, itong line na to, nandiyan siya kasi gumagalaw. Tapos itong dalawang angles na to, yung alternate interior angles dapat equal yung dalawa. Okay lang? So, lahat ng forces ngayon nasa x and y axis. Okay? And the goal is to get the magnitude of force. No, sir, may angle tayo, pero wala siyang value, sir. Ano yung magnitude? Lagyan natin yung magnitude. Then you answer, wala. Okay, wala siyang dito, so wala siyang value. Okay? So ngayon, point is, along the x-axis, may direction tayo sa x-axis to. Along the x-axis, wala namang acceleration ng box.
Kaya magsusuklay na talaga tayo.
Kasi nandiyan lang hindi siya gumagalaw, di ba? So, what we can do, pwede tayong class mag-substitute ng forces sa x-axis, ito yung angle theta. Okay? And let's consider kunyari up the plane. Okay? Up the plane must be the positive direction.
Hindi na pala tayo mag-hairband.
Ito yung forces sa x-axis. Importante yung sa x-axis, ito yung angle theta.
So, ayan.
Hindi siya gumagalaw, di ba?
Ayan, ito pala yung tali ko.
So, what we can do, pwede tayong along the x-axis, pwede direct na tayo sa x-axis to. Along the x-axis, wala namang acceleration ng box. Kasi nandiyan lang, hindi siya gumagalaw, di ba? So, what we can do, pwede tayong class mag-substitute ng forces sa x-axis, ito yung angle theta. Okay? And let's consider kunyari up the plane. Okay? Up the plane must be the positive direction. Ito yung forces sa x-axis.
So, ayan. Punta lang tayo dun sa looban.
Importante yung sign nito. Okay?
Ayan guys, kita nyo naman. Dito ako nag-video, diba? So, ito pala yung mga makeups ko. Pero, hindi ko sila ginagalaw. So, ito guys. Mga makeups ko. Yan. Yan, suklay rin tayo. Dito, nag-straight yung buhok ko, oh. Oh, diba? Dito rin. Siyempre, pantay lang. O, diba? Joke lang. Hindi naman talaga to siya.
So, yan. So, dito na lang sa wallet ko mag-aano, maglalagay ng mga tali. No, pwede naman yung ganyan. Ko alam, trip-trip ko lang kasi wala akong lalagyanan at sira na yung lalagyanan eh. Yung trip-trip ko lang, no? Ayan, nasa loob. Tapos ito, lagay natin yan dito. Ah, tatanggalin muna. Tatanggalin naman natin, syempre. So, yan. Lagay muna natin yan dito kapag wala na tayong ano, syempre stock. So, ayan. So, ayan guys. Ito siya lahat. Pero hindi ko naman to pinipilit kasi eto, hindi ko alam ano nangyari sa'yo. Dito ko na nga lang po lipstick. Wala na kasing space to sa astronaut. Yan. Yan siya guys, na nagka, pinagkasya ko na sila. So, nakapaglagay na ako na ng, na, ng ano ni mama. Na lip oil lang naman to guys. Sabi ko, sabi ko nung sa video, lipstick, ano ba yun? Nagkamali pa tuloy si Inday. Kinukuntian ko na lang kasi baka maubos. Pero hindi naman paubos. Hanggang grade four ko kasi gagamitin. So, ayan siya guys. So, ayan. Lalagay ko na siya dito. Tsaka itong mga lumukad niyan dito. So, ayan guys. Tapos na ako at malinaw naman yung camera. So, ayan. So, magtatali tayo.
Hindi ko na ipapakita sa inyo kasi baka isipin nyo na hindi ako nagtatali, be, ah. So, yan. O, diba? Nagbalik sa kahirapan na naman. Mm. So, ulitin natin kasi natanggal yung tali eh. So, ganito kapag naiinitan na talaga kayo pero naka-aircon. Kapag naiinitan na kayo, kapag naiinitan na kayo, tas nasa labas pa kayo, kapag may dala kayong tali, ganito yung tali nyo. Kasi ganito rin tinatali ko eh. Ganito yung ano namin. Ganito yung tinali ko sa school, guys. Kasi, ano eh, nung nasa playground na kami ng mga kaklasmate ko. May playground kami, guys. Yung ano, hala. Yan. Mm, bilog, guys. Bilog. Sobrang bilog. Sobrang laki na sobrang bilog. Ako lang nag medyo kapag walang pasok ako nagtatali. Kapag may pasok, si mama naman nagtatali. Ginaganon ko, guys, para masukat ko, para magawa ko na.
Huwag na nga lang guys. Yung ano na lang. So, yan guys. Next video na siguro kasi parang palubat na guys eh. Guys, ba't ganito? So, yan, okay na siguro to. No? Okay na yan. Okay na. Joke lang yun guys. So, yan guys. Dito pala tayo hihiga guys. Nag nagtanggal na ako ng makeup. Bakit parang may mga glitters pa rin? Yan, dito ko hihiga. Ito. Ito pala guys. So, yan. O A. Nilaglagay na ko. So, yan. Dito ako hihiga guys. Bye-bye!